Nandito kami ngayon sa waste facility. Ayan yung mga gamit na itatapon namin. Ang nabayaran namin dito ay forty dollars. So pagpasok ninyo dito sa facility na ito, ititimbang yung uh, sasakyan. At tapos paglabas ninyo, ititimbang ulit yung sasakyan para naman malaman nila kung ano, kung gaano kabigat yung uh, trash na itatapon ninyo dito. Uh, mostly dito guys, maraming nagdadala dito ng mga recycling or mga junk at uh, trash na hin, uh, itatapon na, at yung mga construction din, uh, dito nila dinadala yung mga kahoy na hindi na nila magamit. Sa nakikita ninyo, easy lang kasi yung bulldozer ang nagliligpit. Uh, At meron maraming tao na pumupunta dito uh, para lang magtapon. Ay ang pula na pick up din ay magtatapon sila ng mga junk nila. So makareceive ka ng uh, discount dito pag nagdala ka ng uh, uh, resibo ninyo na uh, kayo ay nakatira kung saan kayo uh, nabilong sa uh, lugar ninyo. So ayan yung mga gamit na tinatapon namin, uh, mga kama, mga kitchenware. So sa loob ng mga box niyan, uh, may mga uh, gamit pa din, mga uh, school supplies. So yan guys, tinatapon namin dito kasi nga walang lagayan. Uh, sobrang maliit lang ang uh, uh, stock room ninyo, kaya magligpit ng mga ibang gamit, itatapon na lang. Hindi katulad dyan sa atin, pwede natin ipamigay, pero dito marami naman na mabibili. So sinishare ko lang sa inyo kung paano mag-dispose uh, ng mga gamit dito sa America guys. Uh, enjoy watching. Thank you so much. Bye-bye.